Pogi na siya, oh. Oh. Pogi na siya.
Hmm.
Okay, pogi na.
Init nga lang na kuya.
Init lang kalaban.
Ato ma.
Hindi aso yan.
Ato.
Baboy. <laughs> Pagka, pagka walang aso. <laughs> Pagka walang, pagka walang aso.
Oh, kintab na.
Kwintab na.
Oh, Rono.
Oh, ayan.
Kintab na siya, Rono. <laughs> Kintab na siya, Rono.
Dapat mahaba-haba yung pampihit kay Kuya William, no? Kuya William, luto na yung kawayan. <laughs> Yung kawayan na luto.
Di ba yan? Ang kawayan na.
Yan. Pogi na siya, oh. Oo, oh, oh.
Dito, dito sa hulihan, Kuya William, dapat kinali, inano mo yung konti. Para maano yung kawayan mo dyan, no? Baka maluto.
Okay na yan. Hindi maluluto yung kawayan na yan.
Maris ka dyan, mainit dyan.
Ha?
Mainit dyan, masusunog ka.
Tunok mukha ko. Tunok.
Oo, susunog mukha mo.
Mama, mama, puti na kami. Ang puti ko.
Pogi na siya.
Nagdadaig talaga dyan. Ganyan taga-apoy oh.
Palibot.
Ako ah. Ano ba yun? Ginawa ng ako ano yun?
Pero yung medyo malayo yung apoy. Yung dati, medyo malayo.
Ha?
Pagkahoy,
Malayo nga lang.
Oo.
kailangan malayo.
Medyo malayo yung ano niya dati.
Kaya lang, litson mo, may usok na.
Oo.
Kaya yan mahirap doon.
Patay lahat yung kamuting kahoy ko noon eh. <laughs>
<clears throat> May wasak talaga yun.
Ah, hindi naman naramdaman kuya kasi may Mang Tomas.
May usok na yun.
<laughs>
Pero kung yun ay halimbawa, ano,
Ah, pulang-pula na oh, cellphone.
Pihit mo kuya.
Ang puro mo oh.
Kasarap no. Sausawan na lang kulang. <laughs>
Maganda pala eh. Ganda.